Eh, natatawa lang po ako kay uh, Senator Hontiveros. Ang ini-invoke niya ay rules ng Senate. Ang ini-invoke po namin ay saligang batas. At ano pong nakalagay sa saligang batas?
Ah, pwede namang hindi.
A person has the right against self-incrimination.
Kung
Ah, he cannot be compelled to be a witness against himself. He has the right to due process. All of these po are limitations on the rights of all the institutions under the Constitution. Ang Bill of Rights po ay limitasyon sa powers ng departments of government, be it the legislature or the executive. So, uh, yun sinasabi niyang rules have to bow down to the rules of the Constitution.
Mhm.
Oo.
Um, go ahead, Chiki.
Yeah, actually, attorney, no, kanina nabasa namin dito sa item namin na kailangan kasing i-review muna ni uh, Senate President Migz Zubiri ang camp, ang response ng kampo po ni uh, Pastor Quiboloy at pag-iisipan kung maglalabas na ng arrest warrant. Ano po ba, bilang kami po ay hindi mga <laughs> lawyers, ano po ba ang mga kondisyon na kailangan i-meet para maglabas, pag, para mag-sign at maglabas na ng arrest warrant?
Opo. Eh, alam niyo po, ah, alam niyo po, ang nakalagay naman po sa rules ng legislative inquiry ay refusal to appear. Hindi po absolute ang power ng kahit ng House of Representatives o ng Senate na magpasubpoena at pag hindi dumating ay papatawan ng contempt order. Yan ay nakalagay po, uh, there must be le- ano, without legal justification. Kung may legal justification po, ay hindi naman po contemptuous yung hindi pag-appear. Hindi po siguro naunawaan ni Senator Hontiveros yan. Akala niya walang limitasyon sa kapangyarihan ng Senado na magpataw ng contempt. Hindi po totoo yan.